Narito na ang mga trending na kwento sa mundo ng social media. Pag-ulan ng yelo naranasan sa isang bayan sa Bulacan. Asong nag-ala tarsier sa pagkapit sa isang shelter volunteer, kinagiliwan ng netizens. Russian influencer nagtamo ng spine injury sa kagustuhang subukan ang viral stiletto challenge. Caregiver natagpuang patay sa Tacloban, limang araw matapos mawala. setenta y singko anyos na babae sa Bukidnon, sinunog matapos pagbintangan ng mangkukulam. Labis na screen time sa mga bata may mataas na risk ng heart at metabolic disease ayon sa isang pag-aaral. At Park Bom, pahinga muna sa activities ng two N E one upang tutukan ang kalusugan. Iba't ibang mga nagva-viral na kwento na naman ang ating pag-uusapan. Mga trending sa social media na tiyak hindi lang nakakaaliw, kundi maaaring kapulutan din ng aral at kuminsan ay makabagbag damdamin din. Kasama ang buong pwersa ng D Z R H T V, ito ang T N V S, Trending and Viral Show, nakahandang kumpletuhin ang buong kwento. Masaya, malungkot, o isyong pambayan man yan, sagot na namin ang inyong tanghalian. Ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera ng D Z R H T V, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Para sa kwentong bumandera ngayong araw, Snow sa Bulacan. Tila naging winter ang season sa Bocaue, Bulacan nitong Martes dahil sa pag-ulan ng yelo doon. Ilang mga residente ang nakakuha na ng video ang pagbagsak ng mga butil ng yelo kasabay ng ulan at malakas na hangin sa kanilang lugar. Narito ang trending report ni Rovic Manuel.
It's been raining in Bulacan, pero hindi ulan, kundi yelo. Yan ang nakuhanan ng video ng maraming residente sa Barangay Taal sa Bocaue, Bulacan, nitong Martes, August five, bandang alas tres ng hapon. Kasabay kasi ng biglaang pag-ulan at malakas na dala nitong hangin ay napansin nilang may butil ng yelo ang kasabay nitong bumabagsak. Ito ang napansin ng isang uploader na si Marvin sa harap mismo ng kanilang bahay.
Yung mga patak na yan guys, yung mga buo-buo, yelo yan guys, tinan nyo.
Kita sa video na singlaki na halos ng pebbles ang mga yelo na bumagsak at naipon sa kanilang bakuran. Ayon kay Marvin, sa lakas ng hangin ay nagulat rin sila nang makita ang mga nagtumbahang billboard sa N L E X parte ng Bocaue nang sila ay lumabas. Sa video na in-upload naman ni Rica May, kita ang paghampas ng malakas na hangin sa kanilang rooftop at pagkasira rin ng kurtina kung saan din nila napansin ang maliit na butil ng yelo. Gayun din sa bakuran ng bahay ng uploader na si Cleo. Ayon sa mga meteorologist, umuulan ng tinatawag na hail o yelo kapag may malakas na thunderstorm. Bihira ang penomeno na ito, ngunit hindi imposibleng mangyari sa Pilipinas lalo na tuwing tag-ulan. Nabubuo ang hail kapag masyadong mainit ang isang lugar na nagdudulot ng pagtaas ng water vapor na maaaring lumagpas sa freezing level na pwedeng maging yelo. At bumabagsak naman ito sa lupa bilang hail kapag masyado na itong mabigat. Kadalasan itong singlaki lamang ng holen o butil dahil na rin ito sa klima na mayroon ng Pilipinas. Kalimitan din itong nararanasan at hindi na bago sa ibang parte pa ng bansa tulad na lang sa Baguio, Pangasinan, Quezon City at iba pa noong nakaraang taon. Nitong Martes, matatandaan na naglabas ang PAGASA ng Thunderstorm Advisory number five sa ilang bahagi ng Bulacan kabilang na ang Bocaue na nakaranas ng malakas na pag-ulan na may kasamang pagkidlat at bugso ng hangin. Para sa D Z R H T V, ito si Rovic Manuel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa isa pang kwentong good vibes, sa panahon ngayon kaliwa't kanan ang paglabas ng mga cute content sa social media. Pero para sa mga netizen, iba pa rin talaga ang hatid na charm ng mga fur baby. Katulad na lamang ng asong ito mula sa isang animal shelter na tumunaw ng puso ng maraming netizen. Paano ba naman kasi? Nag-ala tarsier ito sa tindi ng pagyakap, paglambing at paglambitin sa isang volunteer. Ang nakatutuwang tagpo kasama si Oreo Silipin sa aking report.
Living Labubu. Yan ang hirit ng ilang netizens matapos makita ang nakatutuwang paraan ng paglalambing ng asong si Oreo na hindi lang nakayakap kundi parang nakasabit na rin sa isang shelter volunteer sa sobrang kakulitan at sweetness nito. Sa video na inilabas ng Pawssion Project, isang animal rescue and welfare group, kapansin-pansin ang mahigpit na yakap ng isang gray na aso sa isang volunteer. At kahit pa nakabaliktad at nakalambitin na ito sa ere, ay hindi pa rin ito kumakawala. Tila sinumpong pa ito ng zoomies nang paulit-ulit itong magpasirko-sirko sa isang hiwalay na video. Bilang likas na mapagmahal sa hayop ang mga Pilipino, mabilis na nag-viral ang video na umani ng iba't ibang reaksyon at komento. Ayon nga sa isang netizen, madalas na amoy ng mga aso ang mga tao na kanilang magugustuhan, lalo kung swak din ito sa kanilang karakter. Dagdag pa nga na ilan, sa sobrang hyper daw ni Oreo, eh talaga nga namang no dull moments kung siya ang kasama mo. Samantala, patuloy naman ang layunin ng Pawssion Project na magbigay ng pansin, pag-aaruga at bagong tahanan para sa mga fur babies na kadalasang nakakaligtaan ng lipunan. Kaya naman ang simpleng yakap mula sa asong si Oreo ay simbolo ng pagpapakita ng pasasalamat at pagmamahal sa mga taong nagbibigay oras at pangalawang pagkakataon para sa kanila. Para sa D Z R H T V, ito si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Sa ating next viral story, dako naman tayo sa Russia. Attempt failed. Hindi naging successful ang attempt ng isang Russian influencer sa viral na Stiletto Challenge na pinauso ng sikat na rapper na si Nicki Minaj. Ang masaklap pa, attempt failed na ang trenta'y dos anyos na babae. Nagtamo pa ng spine injury dahil dito. Ang diagnosis at kasalukuyang kalagayan ni Mariana Vasiuk tinutukan sa report ni Rose Babiera.
Isang Russian influencer mom ang nagtamo ng spine injury ilang linggo lamang nang ipinanganak nito ang anak dahil sa kagustuhan na subukan ang viral na Stiletto Challenge. Ang trend na ito ay pinauso ng mga netizen mula sa iconic post ng sikat na rapper na si Nicki Minaj. Mula pa sa kanyang two thousand thirteen music video na High School kasama si Lil Wayne. Sa video, suot ni Nicki Minaj ang isang pares ng stilettos at binabalanse nito ang sarili sa gilid ng swimming pool habang ito ay nakadekwatro. Ang mga netizen, nirecreate ang post na ito pero sa paraang extreme na sa iba ay halos imposible. Ang mga sumusubok kasi ng trend, nakasuot din ng stilettos para ibalanse ang kanilang mga sarili sa mga gravity-defying na mga gamit, kagaya ng bote, mga lata at baso at maski prutas. Isang Russian vlogger ang hindi rin naman nagpahuli sa trend na ito, pero ang kanyang attempt failed.
Sa video na pinost ni Mariana Vasiok, makikita na almost a success story na siya. Nakalapat na ang paa niya sa lata ng gatas na nakapatong naman sa isang kawali, habang nakadekwatro. Hawak niya ang isa pang lata ng gatas sa isang kamay, habang nakahawak ang isa pang kamay sa isang babae para alalay. Pero nang bitawan ng babae ang kanyang kamay, tuluyan nang nawala ang kanyang balanse at dumulas ang inaapakang lata. Nalaglag mula sa lamesa ang vlogger. Sa caption ng video, inihayag ng ina na na-diagnose siya ng T nine compression bending uncomplicated fracture of the body o isang uri ng spine injury. Napatanong pa ito kung ito raw ba ay karma o sadyang sinusubok lang ang kanyang lakas. Sa iba pang post, ibinalita ng ina na siya ay nagpapagaling na. Biro pa niya ang naturang insidente, pinasikat daw siya at siya na ngayon ay nabubuhay ng star status. Ang T nine compression fracture ay kadalasang gumagaling sa sarili nitong panahon. Dapat itong ipahinga o maaari ring mag-pain medication o kaya naman ay physical therapy para mapabilis ang healing period. Para sa D Z R H T V, ito si Rose Babiera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Mula sa ibang bansa, balik tayo sa Pinas. Salvage victim. Isang karumal-dumal na krimen ang gumulat sa Tacloban City. Isang caregiver kasi na napaulat na dinukot sa Ormoc ang natagpuang walang buhay at palutang-lutang sa tubig limang araw makalipas ang kanyang pagkawala. Sa kalunos-lunos na kalagayan nito nadiskubre, nakagapos, wala ng saplot at balot ang muka. Kung paano pa ito nakilala ng pamilya sa report ni Millie Borja.
Patay at palutang-lutang na nang matagpuan ng isang babae sa barangay ninety-nine D E Tacloban City, limang araw matapos itong maiulat na dinukot sa Ormoc City. Kinilala ang biktima bilang isang caregiver at may tatlong anak na dinukot noong July thirty-one bandang alas nuwebe ng umaga malapit sa isang pawn shop sa Ormoc City ng tatlong armadong lalaki. Ayon sa mga otoridad, bloated na ang bangkay nang mahagilap ng isang mangingisda. Wala na itong saplot, dilat ng mga mata, nakausli ang dila at nakagapos ang leeg, mga kamay at paa. Balot din ang mukha ng itim na tela na pinatatagpa ng asul na duct tape. Kinilala ng pamilya ang biktima batay sa kanyang mga tato. Patuloy ang investigasyon ng mga otoridad upang matunto ng mga sospek sa likod ng karumal-dumal na krimen. Para sa D Z R H T V, ito si Mili Borja, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa ating sunod na kwentong probinsya, pinagbintangang mangkukulam. Pasintabi po sa mga manonood dahil sensitibo po ang ating susunod na balita. Pinagpapalo ng mga sanga ng puno at sabay sinunog ang isang setenta y singko anyos na babae sa Bukidnon matapos umanong pagbintangan na mambabarang o mangkukulam. Ang suspect, nakitaan din umano ng problema sa pag-iisip. Ang pangyayaring ito, balikan sa report ni James Galange.
Lunos sa pangyayari ang sinapit ng setenta y singko anyos na ginang mula Kibawe, Bukidnon. Yan ay matapos pagpapalauin ng mga sanga ng puno hanggang sa mawala ng malay at pagkatapos ay sinunog ang kanyang katawan. Ang dahilan, pinagbintangan umano ito ng suspect na mambabarang o mangkukulam, isang tradisyonal na paniniwalang Pinoy o folklore na inihalintulad sa isang mahika na karaniwang ginagamit umano upang makapanakit o manggiganti sa isang tao. Ayon sa mga otoridad, pinagbibintangan umano ng suspect ang biktima na siya'y binabarang o kinulam na kalaunay na pag-alamang may problema ito sa pag-iisip. Nakita na lamang sa pinangyarihan ng insidente ang ilang bahagi ng katawan ng biktima na sinunog. Habang kusa naman daw umanong sumuko ang suspect sa mga pulis at napag-alaman din may record na ito na gumagamit ng ipinagbabawal na gamot na dati na ring sumuko sa mga otoridad. Para sa D Z R H T V, ito si James Galange, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Sa iba pang balita, danger from screen time. Tiyak maraming magulang ang guilty na pinapayagan na sa murang edad ang kanilang mga anak na gumamit ng cellphone at minsan ay tila non-stop pa ang paggamit nito. Nako, para po sa inyo ang ating susunod na istorya dahil lumabas kasi sa isang pag-aaral na may masamang epekto pala sa puso at metabolismo ng mga bata ang labis na screen time. Ang sinasabi ng naturang pag-aaral, alamin sa report ni Dustin Bayog.
Mataas na tsansa ng heart at metabolic disease. Ito ang napag-alaman sa isang pag-aaral sa bansang Denmark para sa mga batang gumugugol ng mahabang oras kakatutok sa screen ng gadgets, kabilang na ang telebisyon. Sa kanilang pag-aaral, sinuri nito ang isang libong batang edad sampu at labing walong taong gulang at ang relasyon ng kanilang screen time sa cardiometabolic risk factors. Dito lumalabas na may tsansa magkaroon ng sakit tulad ng mataas na blood pressure at kolesterol, kabilang na rin ang insulin resistance sa mga kabataan. At ang bawat oras na dagdag sa iyong screen time ay siya rin nagpapadagdag sa risk of disease. Masasabi na masyado pa itong maaga para sa kanilang edad na maaari pa nilang madala kapag sila ay tumanda na. Samantala, ayon din sa pag-aaral, ay mas at risk na ang mga younger population sa ganitong uri ng sakit kaysa sa mga matatanda. Para sa D Z R H T V, ito si Dustin Bayog, una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At sa mundo naman ng K-pop, last year umarangkada ang Welcome Back Tour ng legendary South Korean girl group na two N E one at muling nagsama-sama sina C L, Dara Minzy at Park Bom. And speaking of Park Bom, ang Korean singer, pansamantala munang absent sa activities ng grupo. Ang paliwanag ng agency ni Park Bom, alamin sa report ni Showbiz Angel.
Hindi na muna makakasali sa upcoming activities ng legendary K-pop girl group na two N E one ang singer na si Park Bom. Batay sa inilabas na pahayag ng D-Nation Entertainment, agency ng forty-one-year-old artist, magpapahinga muna ito upang matutukan ang kanyang kalusugan.
Kamakailan nga lang, absent na rin siya sa ilang performances ng grupo, kabilang na ang nagdaang Head in the Clouds Festival sa Amerika noong June at Waterbomb Festival sa Korea last month. Pero nito lang weekend, nagawa namang makasama ni Park Bom kina C L, Dara at Minzy nang magtanghal sa isang football match na ginanap sa Seoul World Cup Stadium. Samantala, patuloy na suporta naman ang hiling ng agency sa Blackjacks para kay Park Bom, gayon din sa mga kagrupo nito. Magunita na November last year, nagpasiklab sa stage ng Mall of Asia Arena ang apat bilang bahagi ng kanilang two-night Welcome Back Tour, kung saan sa ikalawang gabi ng kanilang pagtatanghal ay bigo nang matapos ni Park Bom ang show due to health concerns. Taong two thousand nine nang mabuo ang twenty-one na nagpasikat ang mga kantang Fire, I Don't Care at I Am The Best sa ilalim ng Y G Entertainment. Para sa D Z R H T V, ito po ang Showbiz Angel. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
At yan ang mga kwentong kinagiliwan, pinusuan at gumawa ng ingay sa social media. Kung meron din kayo mga katulad na istorya ay i-share na yan sa ating comment section o di naman kaya ay itag niyo kami sa TikTok at D Z R H News. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating programa. Magkita-kita tayo muli sa darating na Lunes para muling himayin, tuklasin at buuin ang mga detalye para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, eh ikaw na mismo ang magdaragdag ng mga impormasyong nalaman mo sa T N V S, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako po si Arnold Herrera. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.